Kumusta, mga kagabay kay Senior Pinoy? Nagtataka ba kayo kung bakit karamihan sa mga Pinoy ay hindi umaabot ng 85 anyos? Ang nakakagulat na katotohanan ay 73% ng mga taong yumao bago mag-85 ay may limang habit na pag-uusapan natin ngayon. Kung ikaw ay 60 anyos pataas at ginagawa mo ang mga ito araw-araw, baka hindi mo namamalayan na pinuputulan mo ang iyong buhay ng 15 o 20 taon. Nakakabigla, di ba? Akala ng karamihan, normal aging lang ito. Pero ano kaya kung sabihin ko sa inyo na ang mga pinakamalulusog na 90 anyos na kakilala ko ay umiiwas sa mga ito? Sa video na ito, ibubunyag ko ang limang nakamamatay na gawi na kumukuha sa mga taon ng buhay nyo at ang mga simpleng pagbabago na makakatulong para mabuhay ka hanggang 90. Hindi ito tungkol sa genetics. Ito ay tungkol sa mga desisyon na ginagawa mo ngayon. Ipapakita ko sa inyo ang pagkakaiba ng mga taong masigla sa kanilang 80s at 90s kumpara sa mga naghihirap o namaalam ng maaga. Mga tip at home test na dapat mong subukan ngayon. May ibabahagi rin ako sa inyong tatlong simpleng home tests na magagawa nyo ngayon para malaman kung nasa peligro kayo. Mayroon ding dalawang doctor-approved na solusyon na epektibo sa loob lang ng 30 araw at isang nakakagulat na habit change na maaaring magdagdag ng 12 taon sa iyong buhay. Pero ang pinaka nakaka-excite? Sa dulo ng video na ito, ihahayag ko ang pinakamalakas na longevity secret na taglay ng 95% ng mga centenarian o mga taong umaabot ng 100 taong gulang. Hindi ito ang inaakala mo at pwede mo itong simulan ngayon din. Bago tayo magsimula, kung seryoso ka sa pagiging pinakamalusog at pinakamahabang buhay, i-click mo na ang subscribe button at i-ring ang notification bell. Ang channel na ito ay dedicated sa pagbibigay sa inyo ng totoong gabay para maging masigla paglampas ng 60 at hindi lang basta surviving. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, pakishare naman sa mga mahal mo. Dahil ang impormasyong ito ay literal na makakapagligtas ng buhay. Una, ang tahimik na pumapatay sa iyong sala. Kilalanin si Lola Pokwang, isang masiglang 60 anyos na lola na akala niya ay ginagawa niya ang lahat ng tama. Araw-araw, naglalakad siya ng 30 minuto sa umaga. Kumakain siya ng gulay, nagte-take ng vitamins, at proud siya sa kanyang healthy lifestyle. Pero ang hindi alam ni Lola Pokwang, pagkatapos ng kanyang lakad sa umaga, ginagawa niya ang isa sa pinaka nakamamatay na habit. Ang nakagugulat na katotohanan, ang buong araw niya ay nauubos sa pag-upo. 3 oras siyang nagbabasa, 4 na oras sa panonood ng TV, 2 oras sa kanyang craft, at isa pang oras sa pakikipag-usap sa telepono. Sa dulo ng araw, mahigit 10 oras siyang nakaupo, at ang daily walk niya ay hindi sapat para iligtas siya. Alam niyo ba, ayon sa American Journal of Epidemiology, Ang pag-upo ng 8 oras o higit pa araw-araw ay nagpapataas ng panganib ng kamatayan ng 60% para sa mga 60 anyos pataas. Tama kayo, ang matagal na pag-upo ay tinatawag ngayong new smoking pagdating sa pagpatay sa mga senior. Bakit mas nakakaapekto ito sa mga senior? Pagkatapos ng 60, bumabagal ang metabolismo mo. Nagiging less efficient ang sirkulasyon. Mabilis na nanghihina ang mga muscles kapag inactive. Ang hindi lang komportable para sa 40 anyos ay nagiging nakamamatay na para sa 60 anyos. Kaya kahit pa mag-exercise ka ng 30 minuto tulad ni Lola Pokwang, hindi nito nabubura ang pinsala ng matagal na pag-upo. Parang ganito, kung maninigarilyo ka ng isang stick at tapos ay hahawak ka ng hininga sa loob ng 22 oras, hindi ka maliligtas ng isang sariwang hininga. Ang matagal na pag-upo ay tinatawag na sitting disease. Kahit pa mag-ehersisyo ka ng matindi sa umaga, ang pinsala ng maghapon na pag-upo ay hindi nito mabubura. Ang pag-upo ay nagiging sanhi ng pagbaba ng blood flow at nagpapahirap sa puso na mag-pump ng dugo. Karagdagang tips, bawat oras, tumayo at maglakad-lakad. Kahit 2 hanggang 5 minuto lang, malaking tulong na ito. Gumawa ng movement breaks. Habang nanonood ng TV, tumayo sa bawat commercial break at mag-stretch. Tumayo habang nag-phone. Sa halip na nakaupo, tumayo ka habang kausap mo sa telepono ang mga kaibigan o pamilya. Gamitin ang hagdanan. Kung may hagdanan sa inyo, gamitin ito ng madalas. Home test ngayon. Subukan mo ito at mahalaga ito. Umupo ka sa isang upuan na nakakross ang mga braso mo sa dibdib. Kaya mo bang tumayo ng 5 beses nang hindi ginagamit ang mga kamay mo o ang momentum? Kung nahirapan ka o hindi mo ito nakumpleto, ang matagal mong pag-upo ay nagsisimula ng agawin ang iyong kalayaan. Ito ang simpleng solusyon ni Lola Pokwang, ang 50-10 rule. Bawat 50 minuto ng pag-upo, gagalaw siya ng 10 minuto. Naglalagay siya ng standing desk converter para sa kanyang crosswords. Sa TV time, gumagawa siya ng simpleng leg lifts at arm circles. Nagsiset siya ng timer para maalala niyang gumalaw bawat oras. Resulta, sa loob ng 3 buwan, madali na niyang nakumpleto ang sit-to-stand test ng 10 beses. Tumaas ang kanyang energy at bumuti ang sirkulasyon at blood sugar. Pakiramdam niya ay bumalik ang kanyang pagiging malakas, independent at confident. Dalawa, ang sumpa ng hindi sapat na tulog. Mas matindi pa sa pag-upo ang ginagawa ng 80% ng mga 60 anyos pataas tuwing gabi. Ito ang nagpapa-age sa kanila ng 3 beses na mas mabilis. Si Lolo Carl, 80 anyos, ay hindi maintindihan kung bakit pakiramdam niya ay mas matanda at pagod siya kaysa sa kanyang 80 anyos na kapitbahay. Maaga siyang natutulog at maaga ring nagigising. Pero may isang crucial detail na mali siya. Natutulog lang siya ng 5 hanggang 6 na oras bawat gabi. Naniniwala siya sa maling akala na mas kaunting tulog ang kailangan ng mga matatanda.
Ang totoo, kailangan ng mga senior ng parehong dami ng tulog tulad ng mga mas bata, 7 hanggang 9 na oras bawat gabi. Pagkatapos ng 60, mas kritikal pa ang tulog.
Dahil bumabagal ang repair mechanisms ng katawan. Sa deep sleep, nililinis ng utak mo ang mga toxic proteins na nagdudulot ng Alzheimer's. Nire-recharge ang immune system mo at nire-repair ang puso at blood vessels. Ayon sa Harvard Medical School, ang mga senior na laging kulang sa 7 oras na tulog ay may 50% na mas mataas na panganib ng sakit sa puso, 300% na mas mataas na panganib ng stroke. Nag-age ang kanilang cognitive function ng tatlong beses na mas mabilis. Ang kulang sa tulog ay nagpapataas ng stress hormone, cortisol, at nagpapahirap sa pag-manage ng blood sugar. Ito rin ang isa sa pangunahing dahilan ng pagiging makakalimutin at pagkakaroon ng brain fog. Karagdagang tips: mag-establish ng sleep routine. Gawing regular ang oras ng pagtulog at paggising kahit weekend. Ayusin ang iyong kwarto. Siguraduhing madilim, tahimik, at malamig ang iyong kwarto. Iwasan ang caffeine at alak. Ang mga ito ay nakakagambala sa kalidad ng tulog. Subukan ang worry window. 15 minuto bago matulog, isulat ang lahat ng iyong alalahanin sa isang notebook. Pagkatapos, isara ito. Ginagawa mo itong signal sa utak mo na tapos na ang oras ng pag-aalala. Home test number 2. Nakakaranas ka ba ng pagbaba ng energy o energy crash sa pagitan ng 2 at 4 p.m. araw-araw? Kung oo, malamang ay kulang ka sa quality sleep kahit na akala mo sapat ang tulog mo. Ang pagbagsak na ito ay ang pag-iyak ng katawan mo para sa restorative sleep na nawawala sa kanya. Kaya ito ang natutunan ni Lolo Carl, ang 3-2-1 rule na specifically dinisenyo para sa mga senior. 3 oras bago matulog, walang large meals. 2 oras bago matulog, walang liquids. 1 oras bago matulog, walang screens. Nag-invest din siya sa blackout curtains at nadiskubreng mas apektado ang senior sa liwanag habang natutulog. Sa loob ng 6 na linggo, nakakuha na siya ng 7 oras na kalidad na tulog. Nawala ang afternoon energy crashes niya at bumuti ang kanyang memorya. Pangatlo, ang pag-iisa na nakakamatay. Pagkatapos pumanaw ng asawa ni Lola Rita sa edad na 60, hindi niya na-realize na pumasok siya sa pinakamapanganib na yugto ng kanyang buhay. Hindi lang dahil sa lungkot, kundi dahil sa sumunod na nangyari. Unti-unti, tahimik, nagsimulang lumayo si Lola Rita sa mundo. Tumanggi siyang lumabas, huminto sa pagtawag sa mga kaibigan, at ang mundo niya ay lumiliit na lang sa bahay at grocery. Ang sabi ni Lola Rita, busy naman siya sa pagtatanim at pagbabasa.
Pero ang hindi niya naiintindihan, ang pagiging busy ay hindi pareho sa pagiging connected. At ang pagkakaiba sa dalawang ito ay literal na usapin ng buhay at kamatayan. Nakakagulat ang mga research tungkol sa loneliness. Ang chronic loneliness ay may kaparehong health impact sa paninigarilyo ng 15 sigarilyo bawat araw. Para sa mga senior, ang social isolation ay nagpapataas ng panganib ng premature death ng 50% at dementia ng 64%. Bakit nakakamatay ang loneliness? Kapag chronically lonely ka, tinitingnan ito ng katawan mo bilang isang banta. Nagdudulot ito ng chronic inflammation sa buong katawan, pinipigilan ang immune system at nagpapataas sa stress hormones. Ang kalungkutan ay nakaka-trigger ng chronic inflammation sa katawan na ugat ng maraming sakit. Kapag nakakonekta ka sa iba, bumababa ang stress mo at tumataas ang feel-good hormones tulad ng oxytocin. Karagdagang tips, mag-volunteer. Maghanap ng community o charity work na gusto mo. Ito ay nagbibigay ng sense of purpose at nagdudulot ng bagong kaibigan. Embrace technology. Matutong gumamit ng video call para makita ang iyong pamilya, lalo na ang mga apo. Sumali sa online groups na pareho kayo ng hilig. Adopt a pet. Ang alaga ay nagbibigay ng companionship at naghihikayat sa iyo na gumalaw at lumabas. Makipag-usap sa kapitbahay. Magsimula sa simpleng kamustahan. Ang maliliit na koneksyon na ito ay malaking tulong sa paglaban sa loneliness. Home test number 3. Mag-count ka. Ilang meaningful conversations, hindi lang basta hi o hello, ang mayroon ka sa isang linggo. Kung mas mababa sa 5, nasa danger zone ka. Kung mas mababa sa 2, nasa crisis territory ka. Ang transformation ni Lola Rita ay nagsimula sa one new person per month challenge. Hindi ito dating, kundi simpleng paggawa ng isang bagong meaningful connection bawat buwan. Nag-volunteer siya sa literacy center at sumali sa isang hiking group. Niyakap din niya ang intergenerational connections sa pamamagitan ng pag-aalaga sa apo ng kapitbahay. Ang pagiging malapit sa iba't ibang edad ay nagbigay sa kanya ng malalim na pakiramdam ng purpose. Bumalik ang kanyang sigla at nabawasan ang kanyang kalungkutan.
Pang-apat, ang nakatagong lason sa iyong pagkain. Si Lolo David, 70 anyos, ay akala niya na ang pang-araw-araw niyang almusal na whole wheat toast, jam at orange juice ay ang perpektong healthy eating. Pero ang hindi niya alam, ang healthy na almusal na ito ay lumilikha ng isang firestorm of inflammation sa kanyang katawan na nagpapabilis ng kanyang pagtanda. Ang payo na ibinigay sa ating henerasyon ay hindi lang luma, kundi delikado na para sa mga senior. Ang whole wheat toast ay nagpapataas sa blood sugar niya ng mas mataas pa sa candy bar.
Ang orange juice ay nagbibigay ng napakalaking dose ng fructose na hindi na napuproseso ng maayos ng kanyang 70 anyos na atay. Pagkatapos ng 60, mas nagiging sensitive ang katawan mo sa blood sugar spikes. Bumaba ang insulin sensitivity mo at ang kakayahan ng katawan na mag-handle ng carbohydrates ay bumababa ng husto. Ang solusyon, pinalitan ni Lolo David ang kanyang almusal ng itlog na niluto sa olive oil, spinach, at
At avocado. Ang protein ay nagpapatatag sa blood sugar. Ang healthy fats ay nagbabawas ng inflammation. Natutunan din niyang kumain ng anti-inflammatory spice combinations tulad ng turmeric at black pepper. Ang resulta ay kahanga-hanga. Sa loob ng 3 buwan, bumaba ang joint pain niya ng 80%. Tumaas ang kanyang energy at bumuti ang mood. Ang kanyang blood work ay nagpakita na ang inflammatory markers niya ay bumaba sa level ng 20 anyos na mas bata sa kanya.
Ang matatanda ay mas mahirap na mag-metabolize ng mga processed carbs at asukal. Ang mga ito ay nagiging sanhi ng inflammation na nagpapabilis ng pagtanda
at nagdudulot ng joint pain, brain fog at pagtaas ng blood sugar. Karagdagang tips: magbasa ng food labels.
Mag-ingat sa mga salitang low fat dahil kadalasan ay puno ito ng hidden sugars.
Mas maganda ang full fat, natural na pagkain. Magdagdag ng spices. Gumamit ng turmeric, ginger, cinnamon at black pepper sa iyong mga luto. Kilala ang mga ito sa kanilang anti-inflammatory properties.
Uminom ng tubig. Minsan akala mo gutom ka pero uhaw ka lang. Ang sapat na tubig ay mahalaga rin para sa metabolism. Gawing healthy ang iyong snack. Palitan ang crackers o cookies ng mani, berries o yogurt. Panglima, ang nakalalasong pag-aalala. Si Lola Nancy, 60 anyos, ay proud sa kanyang pagiging worrier. Nagpaplano siya sa lahat at akala niya ay pinapanatili niyang ligtas ang pamilya niya.
Pero ang kanyang annual physical ay nagbigay sa kanya ng masamang balita. "Nancy, ang iyong cortisol levels ay sobrang taas.
Ang blood pressure mo ay mapanganib na mataas. Kung hindi natin ito agad aaksyonan, magkakaroon ka ng heart disease, stroke o mas malala pa sa loob ng ilang taon.
Ang pinakamapanganib na stress ay hindi ang obvious na stress. Ito ang chronic low-level worry na nag-iipon sa loob ng dekada at nagiging silent killer. Para sa mga senior, bumababa ang kakayahan ng katawan na mag-recover mula sa stress.
Ang transformation ni Lola Nancy ay nagsimula sa pag-alam kung ano ang kaya niyang kontrolin kumpara sa kaya niyang impluwensyahan lang. Natutunan din niya ang Senior Adapted Mindfulness Techniques at ang Legacy Perspective. Ang chronic stress ay nagpapataas ng risk ng stroke, heart attack at dementia.
Pinipigilan din nito ang pag-repair ng katawan at nagpapahina sa immune system.
Karagdagang tips, mag-journal. Sa pag-journal, mailalabas mo ang iyong mga alalahanin.
Na parang nilalagay mo ang mga ito sa labas ng iyong isip. Mag-aral ng mindfulness. Huwag piliting burahin ang pag-alala. Sa halip, kilalanin ito ng may pag-unawa at hayaan lang itong dumaan nang hindi mo sinasabayan. Humiling ng tulong, hindi ka nag-iisa. Maghanap ng support group o kausapin ang isang professional kung kinakailangan. Galaw-galaw, ang simpleng paglalakad, paghalaman, o yoga ay nakakatulong sa katawan na i-release ang stress hormones. Ang pisikal na aktibidad ay isang stress buster. Ang pinakamahalagang longevity secret. Ang pinakamakapangyarihang longevity secret na ibabahagi ko sa inyo ay ito: ang pag-connect sa iba. Ang mga tao na may matibay na social bonds ay nabubuhay ng mas matagal, mas malinaw ang pag-iisip, at nakakaranas ng mas maraming kagalakan. Ang pag-aayos ng isang habit ay nagpapadali sa lahat ng iba pa. Kapag si Lola Sandra ay gumalaw ng mas madalas, ang kanyang tulog ay bumuti. Kapag bumuti ang tulog ni Lolo Carl, bumaba ang kanyang stress. Kapag nakakonekta si Lola Rita sa iba, tumaas ang kanyang motibasyon na kumain ng maayos. Ito ang pinakamahalagang realization sa lahat ng kanilang kwento. Hindi pa huli ang lahat para magsimula. Sabi nga sa isang sikat na quote, hindi mahalaga kung gaano ka kahaba na buhay, kundi kung gaano ka kalalim na buhay. Ngayon na alam mo na ang mga bagay na ito, anong isa sa mga deadly habits ang pinakatinamaan sa'yo? I-share mo sa comment section sa ibaba at magtulungan tayo. Maraming salamat sa panonood.